Pinatitigil ng Transportation Department sa operator ng North Luzon Expressway o NLEX ang paniningil ng toll sa mga motoristang apektado ng matinding traffic dahil sa sira sa Marilao Interchange Bridge. May live report ang aming correspondent na si Lance Mejico mula sa Bulacan. Lance, ano ang sagot ng NLEX?
Menchu, walang direktang sagot ang NLEX Corporation sa panawagan ni Transportation Secretary Vince Dizon na prumeno muna sa pagsingil ng toll sa Marilao segment ng NLEX habang isinasaayos ang Marilao Interchange Bridge. Ang sabi ng NLEX, nauunawaan daw nila yung hiling ng Transportation Secretary pero gumagawa naman sila ng hakbang para masolusyonan yung kalbaryo ng mga pasahero at ng mga motorista. Sa isang panayam kanina kay Transportation Secretary Vince Dizon, na sinasabi niya na obligasyon ng NLEX na huwag muna maningil ng toll habang kinukumpuni ang nasirang tulay. Bukod dyan, hinaina na ng Toll Regulatory Board ng show cause order ang NLEX para ipaliwanag kung paano napayagan ang truck sa expressway. Ayon sa NLEX, 4.27 meters yung vertical clearance o yung distansya ng sasakyan sa kalsada mula doon sa tulay, pero nasa 4.9 meters ang sumabit na sasakyan.
Paano nakalusot? No, responsibilidad ng operator na siguraduhin ang mga overheight hindi nakakalusot. So, medyo aabangan ko ang paliwanag ng NLEX. They owe it to the public na wag muna silang maniningil. For that segment, no? For that segment lang na tinamaan.
Sinigundahan naman ng ilang motorista ang panawagang toll relief.
Less traffic na rin, mawawala yung toll fee, so tuloy-tuloy yung daloy ng mga sasakyan.
Kung pwede naman, why not? 'Di ba? Kasi nakakaabala din eh. 'Di ba? Nakakaabala din sa traffic.
Samantala, ipinatatawag din ng DOTR ang trucking company, pati na ang truck driver bukod sa pag-waive ng toll. Hiniling din ni Dizon sa NLEX na tapusin ang pagsasaayos ng tulay ng isang linggo. Mas maikli yan sa target ng NLEX na hanggang 3 linggo. Ayon sa NLEX, inaasahan nilang magbubukas ang lahat ng lane sa northbound portion sa katapusan ng buwan at bago sa dagsa ng mga biyahero sa nalalapit na Semana Santa. Balik sa iyo, Menchu.
So Lance, ano ang lagay ng traffic ngayon dyan?
Menchu, yung nakikita mo sa aking likuran ngayon, ito yung daloy ng trapiko dito sa Marilao segment, yung northbound portion ng Marilao segment na malapit doon sa nasirang tulay. So far, no, ay kung iba ilalarawan na atin, ay kahit papaano ay maayos yung usad ng mga Motorista o ng mga sasakyan dahil nga kung makikita mo ay tatlong lanes na yung binuksan o tatlong lanes na yung dinadaanan ngayon ng mga sasakyan. Pero take note lang na sa ating mga motorista, no, sa ating mga commuter, na yung mga papunta pa lang ng norte, nasa higit isang oras din yung biyahe from Balintawak to Marilao. Pero nandun din yung realidad na it's Friday ngayon, kaya yun, planuhin ng maayos at ng mabuti yung kanilang biyahe kung pupunta sila ng norte ngayong gabi. Ayon sa NLEX, posible ring magdagdag ng zipper lane o counterflow sa southbound portion para maibsan ang bigat ng trapiko. Mula rito sa Bulacan, balik sa iyo, Menchu.